Kailangan ng Gilas na mag-upgrade sa kanilang laro, kung hindi naman kaya ay sa line-up. Magdagdag sila ng mas malakas pa na bigs na tatapat nga sa bigs ng kalaban. Maraming mga plays sa loob ng paint ang nagawa ng ating mga kalaban sa third and final window ng FIBA Asia Cup qualifiers. Kaya naman nahirapan ang Gilas sa laro at natalo nga sila. Kailangan ng Gilas ng isa pang malakas na sentro, kung pwede nga ay mas malakas pa kay Kai. Nang sa ganon ay meron tayong palaging backup kapag injured ang isa nating 7-footer. Kagaya ngayon, walang Kai Sotto sa team ng Gilas, nagpapagaling sa kanyang injury at dahil dito hirap na hirap ang ating Philippine National Basketball Team na makipag-compete sa FIBA Asia level. Inside plays ang isa sa nagpapanalo sa team ng Chinese Taipei laban sa team ng Gilas. Kung titignan natin ay maraming offensive rebound ang kalaban at nadadali pa nga sa foul ang Gilas players natin. Matinding depensa, yan ang nagawa ng 7-footer naturalized player ng Chinese Taipei laban sa Gilas Bigs at marami nga ring putback plays ang Chinese Taipei laban sa Gilas. Offensive rebound na nga naipasok pa ng kalaban ang kanilang tira. Kumpiyansa ang team ng Chinese Taipei na atakihin ang loob ng paint at ang depensa ng Gilas dahil alam na alam nila na walang Kai Sotto. Humina ang depensa ng Gilas sa shaded area. Bagong players ng Gilas, sino-sino nga ba ang mga ito kapag nagbago ang plano ni Coach Tim? Ito ay sina Millora Brown at Bennie Boatwright. Sila ang ilan sa mga players na option ng Gilas. Itutuloy ang proseso sa naturalization ni Bennie Boatwright sa June at saktong-sakto ito, posibleng naturalize na nga si Benny sa Hunyo at pwede na ngang maglaro para sa Gilas team. Millora Brown naman, asahan natin nasasabay na nga sa update kay Bennie Boatwright. Posibleng good news at bad news ang matanggap ng mga Filipino basketball fans mula sa FIBA at SBP. Solid combo bigs na matatangkad kay Sotto at isa pang 7-footer sa loob ng paint, at kung nagkaroon nga si Kai ng isa pang kasama na isa nga ring 7-footer ay asahan natin na mas lalakas ang Gilas sa depensa, opensa at maging sa pagkuha nga rin ng rebound. Makakalaban ulit ng Gilas ang team ng New Zealand at Chinese Taipei sa FIBA Asia Cup at kung merong Kai ay mataas ang chance natin na matalo ang dalawang teams na ito. Pero yun nga, wala pang Kai ang Gilas kaya naman medyo nasa 50-50 ang kalagayan ng Gilas laban sa team ng New Zealand at Chinese Taipei. Nag-a-adjust pa nga ang Gilas kaya naman para sa akin tagilid ng konti ang Gilas sa Asia Cup. Kung meron pa nga sanang isang kasing tangkad ni Kai Sotto na naturalized player at mas malakas kaysa sa kanya ay mas magkakaroon ng Gilas ng tsansa na matalo ang team ng New Zealand at Chinese Taipei. Kung sa parehong height ang labanan kontra sa team ng New Zealand ay nadodomina nila ang loob ng paint laban sa mga bigs ng Gilas. Pero kung isang 7'3 naman na parang Kai ang nasa depensa at opensa ng Gilas sa loob ng paint ay nahihirapan naman ang team ng New Zealand laban sa Gilas team. At kitang kita natin yan sa second window ng FIBA Asia Cup qualifiers, panalo ang Gilas dito. Malaking tulong nga rin kung naging local player ng Gilas si Ange Kouame, mabigyan ito ng exemption ng FIBA dahil halos dito na nga Sa Pilipinas nanirahan ng matagal na panahon itong si Ange Kouame. Kung Ange Kouame, AJ Edu, June Mar at Millora Brown ang mga bigs ng Gilas sa hinaharap na merong kay Sotto ay masasabi natin na papalag ang Gilas sa FIBA World Cup qualifiers at maging sa FIBA World Cup na mismo dahil asahan natin na makakalusot sa qualifiers ang Gilas. Sa Southeast Asian Games, isa pa ito sa inaabangan natin ngayong taon at kung hindi nilimitahan ni Coach Tim Cone ang kanyang Gilas lineup, ginamit niya ang buong lakas ng Gilas, mga dekalidad na players ang gagamitin niya ay posible na magkaroon ng record ang Gilas dito, pinakamalaking blowout sa score history ng Southeast Asian Games. Maganda kung meron pa ang isang 7-footer ang Gilas, mas magiging malakas ang ating team, mahihirapan ang mga kalaban natin na makapuntos sa loob ng paint at mas marami pa nga tayong magagawang inside plays, mga sure ball at plays na nakakakuha ng foul para mapag-graduate natin ang key players ng kalaban sa loob ng paint. Kung nagawa ng ibang teams na gamitin ng husto ang mga malalaki o matatangkad nilang players at nakuha nila ang kampyonato sa Asia Cup ay posible rin na magawa ng Gilas. Ito ay kung palaging healthy nga ang mga players natin.